Video ko wala ko mag-video.
Hello mga kasaysay! Welcome back again sa ating vlog. So for today's video ay nandito kami sa backyard ng aming apartment kasi yung husband ko ay magpapakain ng kanyang chicken. Tingnan naman ang lakas kumain ng mga chicken at si Kokong gustong kumain din, no?
Nagsipa ko video-video mo wala dito ma-start. Kong, ayo kong.
Nakikiusyoso din siya, curious din siya, no? So ano, tatlong girl yan dyan, di ba?
Si Kong talaga ay nakikiusyo man ay nakikiusyo.
So ano, so pag hapon ngayon, mga 4 p.m.
Yung dalawang to. Dalawang tatong.
siya nagpapakain. And then sa umaga ay nagpapakain din siya 6:30 a.m., di ba? So of course, pinalitan niya yung water kasi yung water niya talaga is ano guys, dirty. So tingnan naman yung jackfruit, no?
Daghan gyud sa langka ay.
Ang langka, ang daming bunga talaga, no? So ano talaga, sarap niyan guys pag mahinog as in.
Di man na mamuna kay gunitan na nimo ano.
So yung may fighting cock din siya, isa na lang yung fighting cock kasi yung iba ay sa ano na yan, sa kanyang kasamahan.
Ah, mao ba? Scary ba diyan?
So maraming mga fighting cock dito sa backyard namin, no? Kasi yung may-ari dito mahilig din sa chicken.
Sige na ako na bala.
So, oh, diba?
Kay maihaw ko gid na basta mabunalan ko.
Oh, mayroon din isang fighting cock dyan. So ang ganda, diba?
Kong, ayaw kong diya kong. Ala, bunalan ka gid ka na kong.
Si Kokong talaga, minsan nakikipaglaro yan sa fighting cock.
Ali kong, ali kong. Ato naman kay uso-uso kong.
Aggressive pa naman yan, nananakit pa naman yan, no?
Asa ka, Raven?
So, ang ano, tingnan nyo naman yung ano.
Play ta na? Say hi, be.
So, may isang bata dito. Dito din siya nakatira, no, sa likod ng aming apartment. So, ang daming fighting cock dito, no? Hindi lang yung husband ko ay nag-aalaga ng mga fighting cock at mga chicken. Meron ding nag-aalaga dito at si Nong Pakloy.
Madagko na no, mga tigulang na ni, nung pakloy.
Marami din siyang chicken.
Kato sa do. Ano man to, nabitay man to ang kuan.
Nag-aalaga din niya ng chicken. Ang dami ng chicken, ng mga fighting cock.
Ah, dili nagana ra siya.
So, tingnan naman, no?
Kani ba? Ah, kani kay murag tigulang na no.
O, mayroon pa dyan. So, ang gaganda. Pang ano talaga, pang fighting talaga, no?
Napa sa dito oh.
So, mahal talaga yan, mga 3,000 and above.
Imo sa ninong kani diri.
So, mayroon pa doon, nakasabit.
Imo ninong.
So, ang ganda ng mga chicken talaga dito.
Mga kuan lagi ni ang mga
Alagang-alaga ng ano talaga, may-ari. So, mayroon pa dyan.
kato mo nindot sad.
Oh, hindi, ang ganda, no?
Imo ninong kani.
Ganda ng mga ano nila. So, ang favorite ko talaga yung na fighting cock ay yun.
Kani. Nindot lagi ni ay kuan siya kanang naa siya lahi katong mais say nga kuan na nong mais.
Kasi talisayon yun. I'm not really familiar with the breed.
Ang breed ba?
But,
Unsay breed ana kani kani?
gusto ko yung, ano yan, fighting cock. So, tingnan naman si Kokong nakikiinom pa talaga sa tubig ng chicken.
<laughs> Di ba diri ba ano? Unsay breed?
Nakikiagaw pa talaga, no?
Ha?
Kasi si Kokong talaga ay mahilig sa water.
Ah, balaw. Di ba kay mura siyag mais ang iyan diri?
Yes.
Di ba bi naman kay nana bi nabitay no?
Kaya naman ang ano niya, ang taba niya. Diba? So, tingnan naman ang chicken na yan, ang ganda. Fighting cock. So, ito yung favorite ko talaga na fighting cock.
Ha?
Yung parang may mais yung sa ano sa leeg niya, diba?
Oh, nindot lagi ang mansanitas kay kuan kasi mi kanang bugnaw ba?
So, andito doon si ano si Maro, nag ano siya, nanguha siya ng mga mansanitas.
Expand jud. Nag-roaming around man to si Kokong ay nangihi.
So, ang mansanitas talaga ay magandang puno yan kasi nakakapresko yan, no?
Shade yan sa mainit na panahon. So, tingnan naman ng dalawa, nag-enjoy talaga kasi may damo pa yan. Hindi pa namamatay ang mga damo.
Nag-roaming around ang mga people.
So, nag-enjoy talaga dito kasi ang laki ng kanilang matatakbuhan kasi malaki ang space dito.
Nag-roaming around man eh. Nag-roaming around.
Para ding nasa bukid na si Waward, oh. Palagi talaga siyang sumama dito sa aking husband, no, pag mag-feed siya ng chicken, no, dito na sila nagtatambay din.
Kong! Ali, Kong!
Tingnan naman si Kukong, nag-aano siya.
Na, doon na kayo. Gibiyaan na ta. Kami na.
Oh, di ba? Nagtakbo-takbo si Kukong. Kaya naman gusto nila dito sa likod.
Kami na, uwi na, uwi. Awa si Kokong be, oh.
May bahay din dito, guys.
Pag sa gawas gani, aptik.
Isang bahay.
Pero sa sud gani, pasakit-sakit.
So uwian na. Oh, uwi na talaga after feeding, no?
Ha?
So, susunod yan. Di ba? Yan na! So, ano na, uwian na na. Gusto niya umuwi si Kokong, guys. So, thank you for watching, everyone!